6 na tips para mamiss ka lagi ng boyfriend mo. Number 1, ipagluto mo siya palagi ng paborito niyang pagkain. Para masanay siya at hanap-hanapin niya ang luto mo. At syempre, pati rin ikaw na nagluluto. Number 2, huwag mong pagbabawalang sumama sa kanyang mga kaibigan. Hayaan mo lang siyang mag-enjoy na kasama ang ibang tao. Number 3, maging malambing at maalaga kang girlfriend sa kanya. Iparealize mo sa kanyang napakaswerte niya na mayroon kang ikaw sa buhay niya. Number 4, bigyan mo siya ng isang bagay na tatatak sa kanyang buhay. Yung tipong kapag nakita o naalala niya ito, tanging ikaw at ikaw lang din ang maaalala niya at wala nang iba pa. Number 5, huwag kang araw-araw makikipagkita sa kanya. Isang paraan ito para sobrang mamiss ka niya kasi kung hindi mo ito gagawin, may chance na baka isang araw ay magsawa na agad siya sa'yo. Number 6, magpaganda ka palagi. Huwag na huwag mong kakalimutang mag-invest sa iyong sarili. Maayos na damit, nagme-makeup, nagpapaganda at kaaya-ayang tignan at hindi mo hinahayaang maging losyang kang tignan. Yung tipong masulyapan ka lang o makita ka lang ng boyfriend mo ay tumitigil na agad ang mundo niya kasi nakukuha mo na ang buong atensyon niya. Marami pang paraan para mamiss ka ng boyfriend mo. Pero itong 6 na paraan na ito ang alam kong epektibo. Pero kung gusto mo talagang sobrang mamiss ka ng boyfriend mo, share mo tong video at para malaman ng iba at makita natin kung totoo ba ito o hindi. Tandaan mo yan. God bless. Naranasan mo na ba to? Nagmahal ka ng taong kagagaling lang sa breakup. Kung naranasan mo to, I think ito yung pinakamasakit na ginawa mo. Yung tipong kailangan mo siyang pangitiin, patawanin at pasayahin para di niya maramdaman yung sakit at sugat na di dapat niya nararamdaman. Yung tipong kailangan mo siyang samahan kahit saan, igala, i-date, at laging nasa tabi niya para hindi niya maramdamang nag-iisa siya at andyan ka.
Hanggang sa lumipas ang panahon, yung dating siya, unti-unti na ring bumabalik. Nakikita mo na siyang sumasaya, ngumingiti, at tumatawa at wala na yung sakit na nararamdaman sa puso niya dahil sa mga ginawa mong pagsisikap para sa kanya. After niyang maging okay, pagkatapos mong buuin ang sarili niya, nakipaghiwalay siya sa'yo. Ang unfair, no? Pagkatapos mong mahalin at buuin, makikipaghiwalay din pala sa'yo. At ang rason ay handa na ulit siyang magmahal, pero hindi ikaw, kundi ibang tao ang gusto niyang mahalin. Ginamit ka lang niya para makamove on siya. Then iiwan ka na kasi maghahanap na siya ng iba. Ang sakit nun, boss. Maghahanap na siya ng ibang liligawan o magpapaligaw na siya sa ibang tao. Samantalang ikaw, nawasak at nadurog dahil lamang sa isang taong binuo mo at inayos mo. Pinakita mong okay lang ang lahat basta para lang sa kanya. Ginawa mo lahat mapasaya lang siya kahit maubos ang sarili mo. Mabuo mo lang siya pero hindi pa rin pala enough iyon para sa kanya. Sobrang sakit. Binuo mo pala yung isang tao para sa ibang tao. Kaya ngayon, iniwan ka, naiwan ka at nag-iisa kasi minahal mo yung taong kagagaling lang sa sakit ng kahapon. Kung ikaw ito, kaya mo iyan. Sana sa susunod na magmamahal ka, sana mahalin mo yung taong alam mong mamahalin ka rin niya pabalik. Para sa huli, mag-work man o hindi, at least naranasan niyong maging masayang dalawa na magkasama. Tandaan mo yan. God bless. Isang sign para malaman mong hindi talaga siya ang itinadhana para sa'yo. Kapag ginagawa niya yung mga bagay na alam niyang ikawawasak at ikadudurog ng puso mo. Halimbawa, cheating, pagsisinungaling, o pananakit ng pisikal. Alam niyang ikawawasak mo ito pero ginagawa pa rin niya. Actually, hindi mo na kailangan ng iba pang sign kasi ito pa lang, binibigyan ka na niya ng rason para hiwalayan o layuan mo ang ganitong tao. Lalo na kung paulit-ulit niyang ginagawa ito. Sorry ng sorry sa'yo pero paulit-ulit naman niyang ginagawa. Isang bagay lang ang dapat mong gawin kapag ganito siya.
Lumayo ka sa kanya. Huwag na huwag kang manghihinayang sa taong paulit-ulit kang sinasaktan at hindi pinapahalagahan. Huwag mo nang pakinggan ang paliwanag o rason niya kung bakit niya iyon ginawa. Kasi halata namang hindi niya nirerespeto ang nararamdaman mo bilang partner niya. Tandaan mo yan. God bless.
Tandaan niyo po, sa lahat ng mga anak, walang anak ang nagtatagal ang galing nang hindi marunong tumanaw sa magulang. Walang anak ang nagtatagal ang yaman nang hindi marunong magpala sa magulang. At walang anak ang nagtatagal ang tagumpay nang hindi marunong isama ang magulang sa tagumpay. Pag ikaw ay yumaman, gumaling, nagtagumpay sa buhay, at naging masuwayin ka sa magulang mo, tandaan mo, hindi magtatagal yan. Babawiin ng Diyos. Babawiin ang buhay. Hindi magtatagal. Yung dapat ay magtagal sa buhay mo. Ayan, walang anak yung magtatagal ang yaman nang dahil sa yaman, naging mas mababa ang tingin mo sa magulang mo. Walang anak ang nagtatagal sa tagumpay nang dahil sa tagumpay, naging mababa ang pagtingin mo sa magulang mo. At walang anak ang nagtatagal ang husay sa buhay na naging mababa ang pagtingin sa magulang.
Bakit nga ba sobrang halaga ang pag-update sa iyong partner? Alam mo, ang pag-update kasi ay nakapagbibigay iyan ng peace of mind. Kaya wag na wag mong ipagdadamot ito. Hindi naman mahirap ang mag-text o mag-chat lang kung nasaan ka o kung ano ang ginagawa mo. Kaunting oras lang iyon para mapanatag yung partner mo at hindi siya mag-isip ng mag-isip. Hindi naman kailangan sa bawat minuto o segundo ay mag-a-update ka ng mag-a-update. Once, twice is enough. Ang mahalaga lang naman ay pinapaalam mo kung ano ang ginagawa mo para hindi mag-alala ang partner mo.
O hindi ka rin niya pag-isipan ng masama. Mag-update ka kahit hindi ka tinatanong. Sobrang sarap kasi sa pakiramdam yung tipong magbubukas siya ng kanyang cellphone, chat o text mo ang bubungad sa kanya. Makikita niya ang update mo na kahit hindi kayo nag-uusap, alam niya kung ano ang nangyayari sa'yo. At kung talagang mahal mo talaga ang partner mo, hindi na iyan kailangan pang sabihin sa'yo. Magkukusa kang gawin ito kasi ayaw mo mag-alala yung taong pinakamamahal mo. Tandaan mo yan. God bless. Munting advice lang para sa mga taong sinayang ng taong minahal nila ng sobra. Kapag magmamahal ka ulit at dumating na yung taong mamahalin ka talaga ng totoo, siguraduhin mong huwag mo na siyang sasayangin at pakakawalan pa. Dahil alam mo kung gaano kasakit sayangin kasi naranasan mo ito. Kaya huwag mong gagawin sa ibang tao ang ginawa sa'yo. Pero syempre, palagi kong sinasabi na once na nagmahal ka, huwag mo ibibigay ang lahat. Magtira ka palagi para sa sarili mo. Basta kapag natagpuan mo na siya at tingin mong siya na talaga, deserve niyang iparamdam mong handa kang mahalin at ipaglaban siya. Handa kang samahan siyang mag-grow, matuto, at syempre handa kayong dalawang mag-stay para sa isa't isa. Tandaan ninyong kayong dalawa ay hindi perpekto. Pero kung handa ninyong damayan at tulungan ang isa't isa, walang bagay ang hindi nyo kayang gawin ng magkasama. Tandaan mo yan. God bless.